Good afternoon, guys. Ito si Katukad Vlog at welcome po kayo sa aking channel. Ayan guys, ang oras natin, mga Katukad friends, ay alas 4 ng hapon at nandito ako ngayon guys sa may gilid ng ano, ng ilog. For the first time guys, nakatapak ako dito sa inimbak na ano. Wow, <laughs> nakakatakot naman dito guys. So, andito ako ngayon sa, oh, asan na yung ano ko? Sa may tulay guys ng ano, ng Araneta. So ayun guys, oh. Ganito kataas, mga Katukad friends, ang itinaas ng ano, ng mga nahakot na basura dito sa may Araneta. Yung mga ipinapakita ko sa inyo, mga Katukad friends, dun yung sa kabila. So nakakita ako, mga katukad, ng ano. Oh, bakit asan na ba to? Ah! Doon nga pala yun sa kabila guys. Ayun. Mga Katukad friends, na ilog na ito, eh papunta na pala ito doon sa may ano, sa may Araneta. Ayan. Sa Araneta na pala ito papunta. So nalilito na ako guys, naliligaw na ako kung saan ako pumapasok guys. Ang daming langaw dito. Ayan, so parang gusto ko nang bumalik doon guys sa may ano, sa may lugar na 'yon. Sa may ano, sa may tulay. Ito pala, ganito pala yun dito. Napakalawak pala guys ng ilog dito. For the first time guys ha, ngayon lang ako nakaano ha, ngayon lang ako nakarating sa lugar na to. Wow. Di ko akalain na ganito ang ilog kalaki sa ano, sa Quezon City guys. Tapos yung nandun pala guys sa kabila, simentado na pala yan. Naka-riprap na pala yan. Ayan guys, oh. So ito, di ko maintindihan guys, bakit pinaliitan yung kalsada, ay yung ilog, tapos naglagay dito guys ng ano, ng mga lupa. Ayan. Ayan guys, oh, tingnan ninyo guys, oh, dito mismo sa may ano. Itong lugar na to guys, magmula dito guys, ito na yung pinaka ano, pinaka dike nila. Ayan, pinaka dike nila. Ayan. Ang ano nga, ang ginawa nila guys, nagtambak sila ng mga basura at lupa galing mismo sa gitna sa pamamagitan guys ng mga ganun, mga traktora. So inimbak dito. So ang tingin ko guys, may purpose yung ano nito, yung lupa dito para madaanan mismo ng traktora. Tama, yun. Yun nga guys ang pinaka-purpose doon. So pag nagawa na guys yung mga ano, yung mga dike na to, yung dike, siyempre tatanggalin na rin to at ilalagay na rin sa isang lugar na ano, na pwedeng itapon o kaya iimbak pa rin to sa gilid para yung lawak ng tubig guys, eh ano, eh mapalawak pa. Ayan. Para hindi ka anong makitid yung dinadaanan ng tubig. At oo nga pala guys, ano, mayroon nga pala akong napansin o kapansin-pansin guys, ano. Dito makikita ninyo guys, kaya pala pumasok yung tubig na malakas. Ayan pala, oh, nakita ninyo yan. Ayan, oh, papakita ko sa inyo. Daming langaw. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Yun. So magmula dito yan guys, ito buo yan. Buo yan dito. Pag ganon siya. So ayun, nawasak, na wash out guys, nawasak yung pinaka dike dito. Ayan, ito mo. Ayan. Ayan. So yun ang gagawin nila mga katukad friends. Maglalagay ng mga bakal na mga katulad nito, pupustihan guys. Pagkatapos, ang gagawin nila, eh, sisimentuhan para magkaroon ng dike sa ano, sa gilid. Uy, grabe mga katukad friends, nakakatakot guys. Nako, Diyos ko po. Pakikita ko sa inyo guys. Ayun oh. Pabagsak na guys oh. Ala. Grabe guys. Dapat mabigyan na ng ano yan, agarang pagtrabaho kasi nga ayan, nakita ninyo yung ano, pabagsak na guys oh. Ayun. So nahati na yung nasa bandang dulo guys, ayun oh. Yun, ayun, yun, yung bandang dulo na yun. Ayun oh. Nag-crack na siya. So nasa kalahati din yung nasa baba mga katukad friends, wala na yung pinaka semento guys. Makikita mo na lang yung mga niriprap na mga ano, na mga bato. Ayan. So yung pinaka semento guys doon sa may taas. Ayan, pabagsak na siya. Nakakatakot na yan guys. Nakakatakot na talaga yan. At ngayon, makikita ninyo mga katukad friends, yung mga ibang mga materyales na gagamitin. Ayan o. Ito na mga malalaki na tubo. Ayan. Di natin alam kung paano gagawin yan. Pero guys, ang nakakatuwa naman ah. Nakakatuwa kasi ayun nga na nakakatuwa mga katukad friends kasi ayan, nakagawa na sila ng ano. So pasisimentuhan na yata yan guys. Tingin ko yan. Sisimentuhan yan, papatungan yan, ganun. Nakakatuwa naman guys. Talagang may ginagawa talaga yung gobyerno natin. Maraming salamat nga pala sa lokal na pamahalaan ano. Ayun, yung binablog natin guys oh. Doon sa may dulo. Nakikita natin to sa may vlog ko ngayon. Nakakatuwa ngayon for the first time guys talaga. Ngayon lang ako nakarating dito sa lugar na to. So ayan. Hindi kaya tayo magkasakit dito <laughs> guys. Kasi puros mga dumi dito. Nilalangaw tayo rito guys. Hi! Pero nakakatuwa naman guys ha. Oh, ayan. So ito yung iniwan na mga basura nung nakalipas na pagbaha. So ayan guys. Ayan, ah. Pero ayan, pagdating ng araw, ano. So yung lugar na yun mga katukad friends ano, ngayon lang ako nakarating sa lugar na to, bagamat lagi tayong dalawang beses na tayo nakapag-vlog sa lugar na yon, sa dulo na yon. Pero ang nakakatuwa mga katukad friends, dahil natungtungan ko na guys, oh. Andito ako sa lugar na to. So ayun. Bali ang gagawin nga nila, ayun pa mga katukad friends. So nakita ko yung pinakadulo niya guys. Ayun oh. May simento na pala doon. Nabiyak din pala mga katukad friends. Nabiyak din pala yung lugar na to. Kaya nilagyan ng ano, nilagyan ng mga bakal para gawing simento. So tara guys, balik na tayo. Kasi parang ano, parang ang amoy guys ay nasa ano, nasa isang parang naamoy ko yung beach na ano eh, na sa Batangas. <laughs> Ito yung mga nasa gilid guys na mga ano, na mga bahay. Ayan. Ayan, mga bahay na yan. Hello. Musta? Shout out. Shout out. So, taga rito kayo? Taga rito kayo?
Opo. Vlogger ka po?
Ayan. <laughs> So, yun guys nga na ano, na talagang nakakatuwa naman kasi natapakan ko na talaga yung lugar na to. Na dati naman eh tinatanaw-tanaw ko lang guys. Pero ito ngayon, oh, ayan. Tingnan niyo na mga katukad friends yung mga ano, yung mga nagaganap at nangyayari dito sa pagpapaayos ng ano, pagpapaayos ng tulay ng Araneta o ng Quezon City. Ayan. Doon ko naintindihan mga katukad na kaya pala ano, naglalagay sila ng tambak dito dahil oo, naalala ko na yung purpose na yun, oh. Na dito pala pinapadaan yung ano, pinapadaan yung tawag dito, pinaka bulldozer or yung humahakot mismo ng mga lupa para itambak sa gilid guys. So ayan. Grabe. Napakalapad pala talaga nito guys. Napakalapad pala talaga ng ilog na to. Isipin mo, kalay mo guys, oh. Magmula dito sa may pader na may mga halaman, may mga damo. At kung ibabaling ko guys yung aking video ay makikita mo hanggang doon sa may dulo. Napakalawak pala nito guys. Ayan. At yung labas nito guys, papuntang ano eh, Araneta eh. Papuntang Araneta siya eh. At pagdating ng panahon niyan guys, bagamat hindi naman talaga minamadali yung pagtatrabaho niyan, pero matatapos at matatapos din yan. At patuloy pa rin tayo guys na ipag-pray natin yung lugar na to kasi siyempre bahain. At naway matapos na guys yung ano, yung pagpapatrabaho dito kung maaari nga lang. Siyempre napakalaking tulong yon dito sa lugar ng ano, ng Hunters. Ayan. Shoutout nga pala guys sa lahat ng mga taga-Hunters. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Na dalangin natin sa ating Panginoong Diyos na naway eh, mapaayos na yung lugar na to para hindi naman tayo natatakot kapag may ulan. Diba? Kasi nakita naman natin guys kung gaano kataas yung tubig na inabot dito sa Hunters Tatalon. So, patuloy lang tayo guys na manalangin sa Panginoon na patuloy na Mabigyan tayo ng pansin ng ating local governments na patuloy na makapagpatapos ng proyekto na to. So ayun, maraming marami pong salamat po sa lahat-lahat. So ayun, hanggang dito na lang guys ang video na to. Maraming marami pong salamat sa inyo. So ayun mga katukad friends, hanggang dito lamang ang video na to. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa aking channel. Mabuhay po tayong lahat, mabuhay ang ating bansang Pilipinas. At maraming marami pong salamat sa lahat-lahat ng mga kapwa nating Pilipino na patuloy na nagsusumikap at tumutulong na mapaayos ang lugar na to. So ayun guys, maraming maraming salamat. God bless you all and God bless the Philippines. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye. Peace.